Sasailalim sa masusing paglilinis ang Department of Public Works and Highways o D P W H sa ilalim ng liderato ni Secretary Vince Dizon. Si Bernard Ferrer sa detalye.
Kailangan ang pondo ng ating mga kababayan eh, nagagamit para sa ating mga kababayan.
Ito ang tiniyak ni bagong D P W H Secretary Vince Dizon matapos ang sinagawang turnover ceremony sa kanilang punong tanggapan sa Maynila. Aminado Secretary Dizon na mabigat sa loob niya na lisanin ang Department of Transportation na kanyang pinamunuan sa loob ng anim na buwan. Ngunit iginiit niyang kailangan niyang tumalima sa pakiusap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na pangunahan ng D P W H. Malinaw anyang direktiba ng Pangulo na bawat sentimong nakalaang pondo sa D P W H ay dapat mapakinabangan ng taong bayan. Kaugnay nito, sinabi ni Secretary Dizon na isasailalim sa internal cleansing ahensya, lalo na sa gitna ng kontrobersya sa flood control projects.
Binibigyan po natin ang, ang sarili natin ng hanggang sixty days. Hopefully, ma- ma-normalize natin ang sitwasyon sa D P W H.
Anya, inatasan na ni Pangulong Marcos Junior ang D P W H na ayusin ang mga substandard na proyekto, lalo na ang mga nagdulot ng malawakang pagbaha sa Metro Manila kamakailan.
Sabi ng Pangulo, we cannot be helpless. We, I will not allow government to be helpless in the face of this suffering. So we have to do something.
Dahil dito, kakailanganin ni Secretary Dizon ang technical expertise at dedikasyon ng mga magagaling na kawani ng D P W H upang malutas ang mga problemang kinakaharap ng ahensya, lalo na sa usapin ng pagbaha. Nilinaw rin ng kalihim na wala pa siyang natatanggap na anumang courtesy resignation mula sa matataas na opisyal ng D P W H. Tiniyak din niya ang buong pakikipagtulungan ng ahensya sa oras na mabuo ang Independent Commission na magsasagawa ng investigasyon sa kontrobersyal na flood control projects. Matatanda ang binuwag ni Secretary Dizon ang Anti-Graft and Corrupt Practices Committee na binuo sa ilalim ng panunungkulan ng dating kalihim na si Manuel Bonoan.
Let us allow the Independent Commission to do its job. And I personally do not believe that an organization should be investigating itself. That is very, at the very least, very awkward.
Samantala, ipapasa naman ni Secretary Bonoan kay Secretary Dizon ang resulta ng isinagawang validation sa flood control projects.
Ang uh, nakita doon is actually there are fifteen parang non-existent. Hindi ba naman ghost? Uh, this has to be validated. fifteen out of I think about one thousand six hundred Projects, uh, sites that have been validated. And uh, I think uh, there are, I think, about one hundred sixty, one hundred sixty or so uh, locations that have to be uh, still validated. Locations, locations to be validated.
Nagpasalamat si Secretary Bonoan kay Pangulong Marcos Junior sa tiwalang ibinigay sa kanya upang pamunuan ng D P W H at nanawagan sa mga kawani ng kagawaran na ibigay ang kanilang buong suporta sa bagong kalihim. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.